Hello mga kaaw-aw! Nandito kami ngayon sa Bolinao Church, also known as St. James the Great Church, dito syempre sa Bolinao, Pangasinan. So since nandito naman kami sa may bayan, so dumaan ulit kami. Although nakapunta na kami dito last year, syempre dapat lagi tayo magpapasalamat. So ayan, pasok tayo. O bago tayo pumasok, ito nga pala si St. James. Parang naiba itsura niya, parang pinintahan siya, no? And by the way, ang St. James ay isa sa pinakamatatandang simbahan dito sa buong Pilipinas, ha?
Sige na.
Yan, bago na yung kanyang ceiling kasi nga nasira ito ng bagyo 2 years ago. So, may event today. Actually, may kasal. Tapos na naman, so pwede na kami mag-picture-picture dun sa harap saka dun sa ibang mga santo.
Mama Fatima. Dolorosa
Tapos, ito nga, syempre, konting dasal-dasal, saka donate ng konti.
Saan? Ay, baka inano lang yun.
Syempre, dapat galing sa puso ang donation.
Siya lang dinonate. Sana pala dinonate natin yun.
Tapos nga pala dito sa labas, dapat bibili kami nung ano, yung delicacy ng Pangasinan.
Sa Adoration Chapel.
Kaya lang, nakalimutan namin, sayang. Anyways, yun yung Adoration Chapel.
Santo Entierro.
Tapos, magpapamisa sana kami doon. Nahanap namin yung ano, ito si Santo Entierro. Nagpamisa naman kami in fairness para sa personal intentions namin, of course.
Thank you, Bolinao.
Gusto sana namin magsimba, kaya lang Sabado pala.
Okay.
So, alas 6 pa yung misa. So, hindi na namin mahabol. So, paalis na kami. Pupunta na kami doon sa Gawing Anda.
Ito. Thank you, Bolinao.
So, abangan niyo yung susunod namin vlog. Yung pala yung kanilang munisipyo, no? May mga ginagawa dito. In fairness naman sa kanya.
Ang ginagawa dito.
Sana magkaroon ng fast food next time. So, yun lang. Ito yun lang sa aming mga pictures. At please subscribe kayo ha. Yun lang. Bye!